Sabado ulit. So, i-update ko sa inyo yung ginawa kong estante at ito na nga yun, guys. Hi guys! Welcome to my channel, Fangyaw TV. Magyayaw-yaw tayo ngayon, guys. Ikukwento ko sa inyo kung paano ko pala pinalago yung kaunting puhunan namin dito sa aming tindahan. Paunti-unti ay nagkakalaman na rin ang tindahan namin, guys. Nung nag-umpisa pa kami dito is wala pa kaming tinda dyan kasi nga inuna namin yung pambayad sa upa. Kasi mahirap kung wala kang pagkakakitaan kahit konti, nasa bahay ka lang. So, gumawa kami ng paraan para magkaroon kami ng maliit na puhunan ng aking partner. Habang siya ay nagtatrabaho, ako din ay magtitinda-tinda para naman may magagawa sa buhay kahit papaano. At ito nga pala, guys, yung ipapakita ko sa inyo yung inayos ko nung unang Sabado. Kasi nga matumal. So ngayon Sabado ulit. So i-update ko sa inyo yung ginawa kong estante at ito na nga yun, guys. So ayan. Ayan na siya. Kita nyo yan, guys. Sorry po. Ayan. Nilagyan ko na siya ng soft drinks at saka mineral, tsaka sa baba yung magaan lang kasi baka bumagsak, bumigay kasi alam niyo naman yung gawang babae lang. Tsaka hindi ko pa yan naayos masyado, guys. Ayan, ayan na. Diba? Ayan. Matumal ulit tayo ngayon. So, naisipan ko na naman mag-vlog, magkwento-kwento sa inyo. At ito na nga, guys. <laughs> Patingin sa akin yung dumaan kasi nagyayaw-yaw ako dito. Wala naman akong kausap. Hindi nila alam ang kausap ko ay kayo, guys. Ito pa nga pala, ang ikikwento ko nga pala sa inyo ay kung paano natin papalaguin yung ating maliit na puhunan sa ating tindahan. Ganito ang ginagawa ko, guys. Kasi totoo talagang napakatumal dito kasi nga sabi ko sa inyo, tatlo-tatlo kami dito. Kahit maraming opisina dito, hindi naman lahat yan bibili sa'yo. Matumal talaga. So, ang ginagawa ko na lang, guys, yung halimbawa, nakabenta ako ng isang araw. Oh my God, guys, sasabihin ko sa inyo ang totoo, ha. Minsan sa isang araw, nakakabenta lang ako ng 20 pesos, di ba? Ang galing. 20 pesos, guys, pero pinagtitiisan ko yan, as in 20 pesos maghapon.
Maghapon kong pinagtsatsagaan yan yung 20 pesos. Pero sa isang buwan, mga apat na beses ko lang yan naman nararanasan. Pero yung pinakamalaking benta ko talaga dito guys is umaabot ng 500 pesos. At saka alam nyo ba guys, tuwang-tuwa na ako pag nakabenta ako niya ng ganyan. So natutuwa ako kasi kinabukasan makakapamili ako ulit. Ang saya-saya ko pag nakakapamili ako guys. Inuuna ko yung mas medyo mabili, yung hindi naman siya fast moving, parang hindi ko siya as in kinakareer. Doon ako sa ano, medyo fast moving kasi siyempre makaka-rolling yung ano natin. Kaya yun ang ginagawa ko. Kaya paunti-unti, nagkakalaman-laman yung tinda. Pero hindi rin guys. Pero okay lang yan. Sabi pa nga, pag may pangarap ka, pagtitiisan mo talaga hanggang maabot mo yun. Di ko naman sinasabi na ilang buwan pa lang naman ako dito guys eh. Nasa 4 months pa lang yata kami dito. Gumagastos ako ng yelo. Buti nga hindi ako gumagastos pamasahe papunta rito kasi kung gumagastos pa kami guys ng pamasahe papunta rito, ewan ko lang. Kasi sumasabay na ako sa partner ko pag nag-work siya at saka hinatid naman niya ako. So nakakasave ako ng pamasahe. Ang iniintindi ko na lang yung pambayad sa upa at saka pambayad sa kuryente kasi siyempre ako nang mag-ano niyan. May electric fan kasi ako dito. Upa, 3,000, tapos yung ilaw pa. Tapos ano, bumibili ako ng yelo everyday to 20 pesos. Sa 20 pesos, eh, 600 sa isang buwan yun. Diba? Medyo malaki rin. Tapos kuryente pa. Ilaw pa. Tapos kikita pa lang naman maliit. Pero survive guys. Pagtsatsagaan lang talaga natin para tayo ay kumita. Balang araw lalaki din naman yan. Basta may tiyaga is may makakamtan ka, diba guys? At saka, totoo. Yun ang kwento ko sa inyo. Ang tips ko pala ay, halimbawa nakabenta ako ngayon ng 200. Isisave ko yung 100, tas yung 20 pesos para sa yelo. So yung 80 pesos na yun, iipunin ko yun.
Yun ang ginagawa ko, guys, para naman magkaroon ng laman-laman tong tindahan namin. Kaya sinisave ko talaga yung magkano lang yung kita namin. Tapos hindi ako gumagasto kahit piso para yung kita madadagdag dito sa aming tindahan, sa aming puhunan. Kasi gusto ko talaga siya, guys, na medyo lumaki talaga kasi may pangarap kami na sana bago mag-end itong year na ito, sana wish lang, wish namin. Pinapangarap talaga namin ng aking partner na magkaroon kami ng Xerox machine kasi mabenta dito yung Xerox, guys, kasi nga malapit nga kami sa opisina dito. So madaming nagpapa-Xerox dito, tsaka maraming nagpapalaminate, nagpapaprint. Kulang dito. Yun ang inaano namin. Mahal kasi yung mga machine na yan, kaya pag-iipunan namin sana ay makuha namin yan bago mag-end ang year ng 2024. Wish me lang. Wish lang namin yan, guys. Sana all. <laughs> Pero ewan ko lang kasi kahit Xerox machine lang muna yung maano namin, okay na yun. Kasi mas maganda talaga kung may Xerox machine ka kasi dagdag kita rin yun sa tindahan mo. Diba, guys? Pag ikaw talaga ay namumuhunan, kailangan talaga diskarte, magdiskarte ka pa para kumita ka pa. Sabi nga nila, wag ka lang daw dun mag-stick kung ano yung naumpisahan mo. Kung matumal din naman yung ano, pero sabi, wag, hindi naman yung puro sabi ng iba, yung pinaniniwalaan ko kasi nadaanan ko din naman magtinda before. So, alam ko din naman yun. Kasi noon, nung nagtitinda pa ako sa amin, nagluluto ako ng ulam. Tsaka mayroon akong nagpainuman, kunti lang. At saka doon, yung tindahan ko noon is kompleto yun, may inumin, may ano yun, may alak. Dito wala kasi malapit ako sa school, malapit sa opisina, malapit sa police station, malapit yung kulungan, char. Kaya bawal dito yung alak. So, ang paninda namin ay yung pang-araw-araw lang na gamit ng tao, like mineral water, soft drinks, snack, yun lang yung dapat naman itinda dito. Hindi naman nagsabi na bawal kayo magtinda ng alak, pero hindi yung fast moving kasi nandito kami sa school. Oo.
Yun ang ginagawa namin dito, guys. <clears throat> Yung benta, bili, tapos yung kita, bili ulit. Kaya yan, konti. Minsan nakakatamad kasi konti lang yung benta mo. Pero sabi nga, magtiyaga, tiyaga, tiyaga, tiyaga ka lang para malay mo, maawa si Lord. Yung maliit na tindahan ay maging ano na, maging convenience store. Wow, social. Di, joke lang yun, guys. Pero yun na yun. Nagsasabi lang ako ng trulele. Basta yun na, guys. Yun ang ano ko. Sana may natutunan kayo sa akin kahit kaunti lang yung aking mga yinaw-yaw. Ewan ko lang kung naintindihan nyo yung mga yinaw-yaw ko. Kasi maraming dumadaan dito na mga motor. Di naman bumibili, dumadaan lang.